So yun guys, isang magandang umaga. So dito naman tayo mag-update sa inyo tungkol sa ating pag-alaga ng manok. So ayan guys. So dito yung ating naglilimlim. Ayan guys, oh. So first week of May, mapipisa na to guys. So bakit nga ba nilalagyan ko nito guys, oh? Yan, kasi nga sa tanghaling tapat, grabe sobrang init. Yan guys, oh. So para makaiwas sa init, yan nilagyan ko sa taas ng mga dahon ng saging para hindi masyadong mainitan yung ating alagang manok kasi mahirap na. So yan. So yan guys, bali 8 yung itlog niyan guys. So sana mapisa yan lahat. Yan yung ating naswap na manok doon sa ating manok rinahin. So yan guys. So yan yung ginagawa ko. Lagyan ko lang ng dahon ng saging diyan. Kasi sobrang init. And then yung ibang manok pala natin guys is nabili na. So si Red na lang natira, and then yung dalawang hen, bali tatlong inahin yung nabili sa atin. So ito lang yung natin sa atin. Si Red. <clears throat> Yeah, si Red. <clears throat> Saka si Black natin na stag. Guys, oh. Maganda na rin yung katawan nito guys. Yan. Yan siya. Yan. Grabe na rin kumain to guys. So ganado siya kumain. So alagang Bitmin Pro na rin yan guys. Yan. So wala lang ibang nating mga manok. Yan. So yan guys. Dahon ng saging para makaiwas sa init. Yan siya. Tapos dito yung ating native. Yan. Yan lang siya sa loob. Yan. So meron pala. <coughs> So meron pala ditong kalabasa guys. Oh. So yan. Yan siya umakyat sa net natin. So hinayaan ko lang dyan para makaiwas din sa direct init yung ating malagang manok. Ito yung inahin natin na native na nagsisilbing tagapag-alaga ng ating mga sisiw ng Shamo. So yan. Yan yung sikreto ko guys. Pag araw kinukuha ko sa sisiw kasi kinakaykay niya yung pagkain. So sa gabi ko lang binabalik para mainitan niya yung mga sisiw.
Ito yung mga pasisiw guys. 2 weeks old. Yan, yung ating black. 2 weeks old na mga pasisiw. Yan guys, bali 8 piraso. So, yung una na yun na 7 piraso is na sold out na agad yun. So, ito, ikikip muna natin to lahat para sa ating future breeder. Yan. Yan sila. So, ang gaganda nila, ang lulusog. So, yan yung pakain nila. Booster ng salto. So, yan yung ginagamit ko guys. Kasi maganda yung patuka na yan. With Immuno Digest. Yan guys, oh. Ang lulusog nila. Yan. Yan. So, bali yung nanay nito guys is na ibenta na natin. Yan. Yan sila. So, sila lang muna pag araw. Pag gabi kasama nila yung tagapag-alaga nila na native na yun. So, yan yung ating Bitin Pro. So, importante talaga na hindi maubusan sila ng patubig. Kasi nga sa sobrang init ng panahon ngayon. Yan. Yan guys. So, hopefully maraming babae dito. Yan ang. Yan sila. So, yun lang guys for today's vlog at maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. So, shout out sa inyong lahat at happy farming.